Ano ng mga kapatid ko na ako na po asa ng masyado. Minsan po nababa na lang kami dito ng mga anak ko. Kasi pinapagalitan din po nila, pinagsasabihan. Ay, kaso nga po, walang-wala man din po. Kaya po nauruwi na lang kami dito na masama ang loob. Naturulog na lang nga po kami minsan, di nagkakarain.
Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po supportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Ayun. Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan mga kalingap, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa ating channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At syempre po mga kalingap, huwag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At syempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog. Ayan po. Ngayon mga kalingap, nandito po tayo ngayon sa isang bahay po ano, kung nakikita nyo ito parang pinagbagsakan po ng mga saging po na bagsakan na. Kaya po nga ito binaba ko dito kasi yun, kung makita nyo malayo po yung kalsada at ayun po natanaw ko lang ito kaya sabi ko parang kakaiba yung bahay na yun kaya ito binaba ko siya. Kaya mga kalingap, tanungin ho natin sila ano. Ayan. Ayan. Ayan mga kalingap, puntahan ho natin sa kanyang bahay. Ayan, kung nakikita nyo, oh. At hello po, kumusta po? Magandang araw. Ayan. Ate, anong pangalan nyo ho? Anong pangalan nyo?
Marie po.
Marie? Mm. Marie, may anak na kayo? Kanino anak yan sa iyong anak yan?
Opo.
Mm.
Ahem.
Ilan na yung edad ninyo?
29 po.
29. Nasaan yung asawa nyo?
Wala po.
Wala kayong asawa pero may anak kayo. Paano naman yung pang-araw-araw nyo dito? Kasi nakita ko tong bubong nyo ay merong naka na
Turuluan na nga ni po iyan.
saging ano.
Opo.
Mm,
Kaya minsan po, pag may pera man ako dito, naluto-luto man po ako.
mm. Ano naman yung mga niluluto mo dito?
Yung ano po, pagkain namin.
Ay, hindi. Akala ko nagbi-business ka na yung mga pangluto.
Ah, opo, minsan po, doon man po kami naluto sa taas kasi pag maakyat pa po.
Mm.
Doon na lang po kami nakikiluto.
Yung anak mo parang may sakit din ano?
Meron nga ni po.
Oo. Ilan na yung edad niyan yung bata?
Isang taon po.
Mm. Hmm?
Ayun mga kalingap, nandito ho tayo ngayon sa bahay ni Marie. At yun nga ho, sabi ko nakita natin ho, habang naglalakbay tayo ay nasilip ko po yung kanyang bahay. At sabi ko nga parang merong kakaiba. Kaya ho, ito binaba ko nga ho dito kahit medyo mukhang yung mahirap yung pababa papunta dito sa kanya. Ito lang, binaba ko rin po para makita ho natin ano kung ano yung mga kalagayan nila dito.
No.
Kasi yung unang-una nakita ko yung bahay nila ay giba na ho at meron pang mga meron nung nakabagsak na kahoy. Kaya ay hindi ho yung saging. Kaya sabi ko parang walang lalaki dito na nag-aasikaso. Kaya ho ito binaba natin. Kaya at saka ho ito si Marie, ko lang ho pala siya. 29 years ka, 20. Anong kwan ka nag-asawa?
20 po.
20 ka na nung nag-asawa. Mm. Nung nag-asawa ka, saan ka, nandito ka na?
Opo.
Dito mo na nakita yung, saan mo nakita yung asawa mo?
Ay, saan? Ah, dito po.
Dito na mismo. Ayan na Marie, sa ngayon, marami ang nanonood sa atin. Ano naman yung kahilingan mo para sa ating mga nanonood?
Yung, yung kung makaano po akong puhunan para po kahit papaano po meron po kami itong pang araw-araw. Ma ano po ng food vending ganun, dagdag puhunan po.
Mm.
Yun.
Bakit medyo mahirap ba ang kalagayan natin ngayon?
Opo, lalo na po ngayong maulan, mahirap po talaga.
Mm. Kasi hindi naman maganda yung araw-araw na lang na umaasa tayo sa pamilya, ano, sa lalo sa magulang.
Opo, oo. Minsan, minsan nga po nahihiya na po ako.
Kasi po palagi na lang ako pinag-aano ng mga kapatid ko na ako napaasa ng masyado. Minsan po nababa na lang kami dito ng mga anak ko. Kasi pinapagalitan din po nila, pinagsasabihan. Ay kaso nga po, walang-wala man din po. Kaya po nauruwi na lang kami dito na masama ang loob. Naturulog na lang nga po kami minsan di nagkakarain.
<chuckles>
Ibig mong sabihin na minsan wala kayong pagkain na nagtitiis na lang kayo?
Opo, opo. Kaso minsan 'di man matiis ni mama po yung mga anak ko, 'di kahit yun na lang po pinapakain ko na lang din po. Minsan po nakatok dito si papa may dalang pagkain.
Di pa paano yun pag halimbawa wala kayong pagkain? Kadalasan ba nangyayari yun ganun?
Opo, kadalasan po yun nangyayari.
Paano yung mga bata nadadamay din sa mga minsan pag nagugutom, ano?
Hmm. Opo, dun na lang nga din po ako naaawa. Na wala man din po akong maibigay.
Halimbawa, meron nga tumulong sa'yo at bibigyan ka ng kaunting puhunan, ano naman yung
Yung mabenta po dito yung mga kakanin pong pangmeriendahan, almusal kasi tamad po mga tao dito nagluluto sa kanila ay.
gagawin mo?
Mabilis man din po 'pag meron nga po diyan nahihinog na saging, inaano po namin, binabaduya na namin. 'Pag nag-ano-ano na po yan, hinog-hinog, yan pinag-aanuhan po namin. Tas 'pag wala naman, wala po.
Ibig mo sabihin na alam mo na kung paano ang buhay dito.
Opo.
Ay, kaya ayan na sabihin mo sa mga nanonood sa atin. Hingi ka ng kaunting tulong sa mga nanonood sa atin. Alam kong merong nanonood sa atin na may mga mabuting kalooban na handang tumulong sa mga taong nangangailangan tulad mo.
Sana po matulungan niyo po ako kahit konting puhunan lang po para sa amin. Para po may kahit papaano meron po kami ditong makakain tapos baon po nung anak ko na dalawa.
Paano yun halimbawa yung mga anak mo, papasok sila sa school na <clears throat> walang baon?
Kay kay mama din po. Kay mama ko din.
Mabuti na lang ano, maswerte pa rin tayo dahil meron ka pa rin na mama na masasandalan kahit papano.
Po. Minsan nga po palihim lang din po ako nahingi diyan kasi 'pag narinig po ako ng mga kapatid ko, pinapagalitan po si mama, bakit kami bibigyan ng gano'n. Eh kaya po 'pag nahingi kami diyan palihim lang din po. Kasi ayoko po pinapagalitan din si mama ng dahil sa amin.
Tulad sa ngayon, hindi ka no makapagtrabaho ng masyado dahil meron kang anak na maliit. Ano kaya?
Opo. Minsan po 'pag meron man pong maano diyan, iniiwan ko po sa kanila. Sinasabak ko na po kahit na sabi, "Oh, labahan mo daw ako," papayag na po ako pwede na po yun sa pambaon, pambili-bili sa mga bata. Tinatiyagaan ko na din po.
Halimbawa, ano, Marie, halimbawa may bibigay sa iyo, nasa magkano naman yung puhunan na sa tansya mo, nasa magkano naman yung puhunan na kailangan mo?
Kahit po 5K pwede na po iyon.
Makakasimula ka na sa ganung 5K.
Opo, simula na po iyon.
Mm. Ay no, mga kalingap, sa lahat po ng mga nanonood po sa atin, ano, yung may mga mabuting kalooban ho na nakahanda hong tumulong sa mga tulad nito ni Marie, ay kumakatok po siya sa inyong mga puso para humingi ho ng tulong sa kanyang kalagayan nga ho na halos hirap din po ano dahil sa palagi lang hong nakasandal din sa kanyang magulang. Sa halaga ho na ganun ay napakaliit lang po para sa atin. Ano, kung tutulong-tulungan ho natin. Ayan po. Ano pang masasabi mo?
Wala.
Ayan. Ayan lang ang mga kalingap, ano po, yan lang ang masasabi ni Marie. At unang-una po mga kalingap, itong kanyang bahay ay talaga pong pinagtitiisan niya na rin dahil kung makikita niyo ho itong kanyang bahay ay talagang tumutulo na rin ho at makita niyo nga ho na mga bagsak na rin itong
Magbihis ikaw diyan, ah. Come.
bagsak na rin ho itong kanyang bahay. So ngayon Marie, ano, may wala akong maibang maitutulong sa iyo kundi yung abot lang ng aking makakaya, ano, na may maibili ka man lang ng kaunting pang kuan mo. At ito lang ay pang-umpisa lang to, at sana pagbalik ko dito ay sana ay dala ko na yung pangarap mo, ano, na makapagtinda ka na yung ganon.
Opo.
At tatanggapin mo muna itong aking maliit na halaga para
Salamat po.
Makapagkain na. Ngayon ba kumain na ba kayo pananghalian?
Siya na po.
Kumain na rin kayo. Anong oras na ba ngayon?
Alas 3 na.
Ay, alas 3 na. Yan nga ho mga kalingap, tinuluan na ho tayo dito sa kinalalagyan natin. Isang patunay ho na talagang tumutulo na rin itong bahay. Ano po? <clears throat> Okay, ano masasabi mo pa? Pasalamat na lang tayo.
Salamat po.
Ayan. Ano naman ang bibilhin mo sa kaunting halaga na ibinigay ko sa iyo?
Ano po, pagkain namin ngayon pong gabi.
Ay, wala kayong
Opo. Tapos baon po bukas ng anak kong dalawa.
Ayan. Ayan po mga kalingap, marami pong salamat sa lahat po ng mga sumusuporta sa aking channel. At kung gusto nyong magpaabot ng kaunting tulong kay Marie, pwede nyo gamitin itong aking GCash para makarating po sa kanya agad-agaran. Ang aking number po ng GCash ay 0966-4089-206. Yan po ang ating GCash. At asahan nyo na makakarating agad sa kanya. Ayan po. Ayan mga kalingap, iikot muna ho. Iikot ko ho kayo dito sa bahay ho ni Marie. Ano po. Ayan. Ayan mga kalingap, may mga nakalahugay ho dito na mga
Bihisan mo na, bihisan mo
nabagsakan na ho siya ng mga saging po ano. Ayan oh. Ayan. At meron na hong trapal nga ang kanyang bahay. Kaya nga ho kung yung sabi ko nga ho sa inyo kanina, habang siyempre po tayo mga scouter po ano, yung mata ho natin ay kung saan saan nakakarating. Kaya ito po, nasilip ko itong kalahating trapal ay kaagaran po akong huminto at puntahan. Kaya kung makikita nyo mga kalingap ito, nasa kaloob-looban ho ito pero nakita ko pa rin ho. At yung kalsada ay napakalayo nandun. Siguro po ito ay hudyat lamang na kailangan din nila ng tulong. Ano po mga kalingap? Ayan. Kasi kung iisipin nyo, ayan ho, ayan. Mga giba na ho itong bahay niya. Ayan. <clears throat> Ayan mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking video. At siyempre po, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sana huwag natin kalimutan na suportahan. Ayan po mga kalingap. Okay na.